And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this.
Magandang araw sa inyo mga idol ko. Baka makatulong ito sa iyo idol. Kung paano gumawa ng grower cage katulad nito. Madaling linisin at madaling magpakain ng mga alagang manok at higit sa lahat kung maliit lang ang area mo ay swak na swak ito sa iyo. Madali lang gumawa ng triple layer cage idol. Ito ang mga materyales na gagamitin. Plastic green screen 2 meters. Mga pako. Ang size ay 1 at 1 media, hindi kasama dyan ang biscuit ni Cleo. At mga kahoy galing sa tistisa ni Pogi. At syempre hindi papaiwan si Baby Cleo namin sa joyride. At ang panghuling kailangan ay kawayan. Ang sukat ng kahoy mga idol ay 1x1. At ang haba ay 9 pieces 3 feet, 12 pieces 4 feet, at 4 pieces na 5 feet. Panoorin ng maigi ang pag-assemble mga idol. Ganito ang itsura pag na-assemble ang 3 feet at 4 feet na kahoy. Plastic screen para sa apakan o magiging sahig ng alaga. Alam nyo ba mga idol na malaki ang naitulong sa akin ng ganitong setup ng kulungan? Mas dumami pa ang aking mga alaga at wala talagang namamatay kahit isa, except lang sa mga bagong pisa na 1 day old. Nasa sayo lang rin yan idol kung gusto mo itong gayahin. Mas mainam kasi ang ganitong setup lalo na kung ang palalakihing manok ay heritage chicken na madaling dapuan ng sakit at mahirap gamutin. Alam yan ng lahat lalo na ang mga nag-uumpisa sa pagmamanokan. Ang ganitong kulungan idol ay kayang maglaman ng 60 heads sa edad na 1 month hanggang 5 months old.
Apat na pirasong kahoy 5 feet ang taas. Ito ang magsisilbing mga paa ng grower cage. Salitan lang ang paglagay mga idol, mas madaling i-assemble. O di ba may kakaibang huni kayong narinig? Ang makahula kung anong hayop yun may 100 GCash, comment down below. Ganito ang magiging itsura niyan mga idol pag nabuo ang mga kahoy. O di ba pati ang alaga kong si Puti na tulala sa ginagawa ko. Iniisip siguro nito marami na namang siyang kakaining manok. Dahil may tira-tira pa akong steel matting ikinabit ko na lang ito, pero mas makakatipid kayo mga idol kung purong kawayan ang gagamitin sa pagbuo nito. Nasa sa inyo lang naman yan kung gustong makatipid.
Ang taas ng bawat kulungan ay 15 inches at ang lapad ay 4 feet. Saktong-sakto ito kahit 6 to 7 months ang palalakihing inahin. Huwag lang ang magiging tandang. Tadtaran ko na itong kawayan. Kung mapapansin nyo mga idol, bakit ang dami kong kawayan? Kunti lang ang magagamit na kawayan sa bawat gagawing grower cage. Bumili ako dahil ang target kong gagawing grower ay 6 to 10 pieces. Sobrang kukulit na kasi ng mga alaga ko at nakakarating na sila sa mga kapitbahay ko. Alam nyo na baka matanola pa. Kaya ikukulong ko na sila. At ito na mga idol, tapos na ang isang kulungan. Ang nagamit kong pako dyan mga idol ay 233 pieces na uno at 65 pieces na uno media. O diba bilang na bilang ko. Hindi pa kasama dyan ang mga tumalsik na pako. At ang pinakahuli ay 3 beses lang naman na napukpok ang aking kamay. Mabilis lang linisin ang ganitong grower cage. Para sa dumi ng mga manok ay lagyan lang ng saluan ng ipot ang bawat layer.
Ayan mga idol, safe na ang mga alaga ko, iwas tinola na sila. Kagandahan kasi dito mga idol ay pwede ito sa lugar na maliit lang ang area, lalo na kung ikaw ay nasa city o mataong lugar. Kung nagustuhan mo ang videong ito, baka naman, paki-like naman ang videong ito at huwag kalimutan hampasin ang follow and subscribe button upang updated ka sa mga next video ko. Hanggang dito na lang, salamat and happy farming with heart.